Alright mga buds, ayan. So dito tayo ngayon sa Moto Town. Ayan, so ito yung event ni Makina. Ito yung Makina Bazaar. So medyo malayo yung parking natin dito kasi nakasasakyan tayo. Ito, lupit. Malayo yung parking, dun, dun pa sa dulo. So dun yung event oh. Ayan. So medyo mainit kaya buti na lang meron tayong Benkia na payong. Ayan, <laughs> shout out Benkia, maraming salamat sa payong nyo. Ayan, so lakad muna tayo, tapos punta tayo dun sa event. So ngayon pala mga buds ay gagawin natin, gagawa tayo ng uh, challenge natin. So kakaroon tayo ng eight K uh, challenge video natin ngayon. So yung eight K ko is pagkakasyahin natin na bumili ng pyesa para dun sa motor natin na R S one fifty para naman sa kanyang maintenance dahil nga lagi natin ginagamit. So ang daming tao dito mga buds, maraming mga riders na pumunta. So simula dun sa dulo, mga motor yan. Ayan, so meron din sa mga pa-test ride. Oh, ang daming, daming mga motor.
Ayun mga buds, pagdating natin sa entrance ay agad kong hinanap yung booth ng Racing Boy dahil balak ko magpalit ng Racing Boy caliper sa harap at likod ng aking R S one fifty.
Boss, may mga caliper kayo? Pang R S one fifty na Honda? Oo. Ah, wala. Ano lang meron kayo? Pang kanan. Mga pwede rin sa X R M, mga ganun. Bracket ang problema, no?
Maganda sanang i-grab yung sale price nila dito kung sakali, kaso nga lang wala silang pang R S one fifty at mostly tinda nila dito ay mga pang sniper at raider. Pati rin sa monoshock, nagtry ako magtanong kaso wala talaga. Kaya tumuloy na lang kami ni Missus mag-ikot para maghanap na lang ng sprocket at saka side mirror.
Uh, helmet, calipers.
Pero wala din talaga kami mahanap, mostly kasi mga helmet ang maraming bumibili.
Ah, nangahampas ng mga to eh.
Gaya dito sa S E C booth ng haba ng pila dahil parang umabot sila sa halos seventy percent off sa mga items.
Daming bumibili sa sniper, oh. Grabe pila ng S E C mga buds, ano. Daming haba ng pila ng S E C. Super sale ata ang S E C ngayon kaya ang daming pila. Ayan, kasama pala natin ang malupit natin pagdating sa mga caliper. Elig, Elig mod, uh, Elig uh, calipers, di ba?
Uh, brake pads.
Brake pads pala, caliper. <laughs> Yan, sa kasama natin, Elig brake pads dito sa Makina Bazaar. Alright. Tara.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan, so malapit na namin kalahatiin itong uh, booth, kaso wala pa kami nabibiling pyesa. Walang pyesa halos yung mga ano, pang R S one fifty.
Tumuloy ulit kami sa pag-iikot para magbaka sakali na meron akong mabiling pyesa dito sa Makina Bazaar. Dahil nga sa wala kaming mabiling pyesa, na unang goal sana namin dito sa Makina Bazaar para sa eight K challenge ay hindi na natuloy. Kaya sumilip kami ng konti dito sa may test ride area at maya-maya ay umalis na rin kami. At pumunta dito sa South Mall Las Piñas para i-meet si Ma'am Ali Marie para matignan yung Insta three sixty X four na balak natin bilhin para sa mga future footage natin sa vlogging.
Ah,
Para hindi naman puro kalsada ang nakikita nyo kapag tayo ay nagmamoto vlogging.
around
Ay, three plus two. Tapos bawat battery pa, three thousand plus.
three thousand? three thousand?
Bawat battery, iba pa rin yung price. Two plus pa din.
Yung unit lang sana ang bibilhin ko, kaso dahil ang purpose natin ay motovlogging ito gagamitin, ay binili ko na rin yung kanyang invisible stick at yung Insta three sixty clamp. Grabe din talaga mag-invest sa mga gadget na ito. Sepa-separate yung kanyang accessories.
Ano, isama ko na to?
Yan. Ito, lalagay mo yan.
Magkano yan?
two five daw to, kasama yung ano eh.
Hmm.
Kaso wala yung kit niya. two five.
Yung kit, bukas na lang lalamove ko yun.
Nag nagtanong nga rin ako kanina dun sa ano eh, nakita ko yung ganito eh.
Kasama yung box. Hmm.
Akala ko pwedeng ganito lang. Isang set pala yun.
Ano yung kasama niyan, B?
Yung yung tools niya, yung sa helmet.
So, tapos kung saan ma-
Taga Cavite nga pala si ma'am pero nag halfway meet up kami para sa transaction.
Magta-download ka nung ano, app na three sixty, Insta three sixty.
Papadala na lang ni ma'am yung ano bukas, pati yung box.
Ah, box, tsaka yung mga kit na
Ba't mo bibenta, ma'am?
Ano, lumipat ako bahay. <laughs> Magastos.
Sabi niya nga sa akin kung sakaling hindi, hindi kami mag-deal ay meron siyang imi-meet up na isang buyer.
Saka pag unit lang, wala pang kasamang memory card, no?
Pero syempre, desidido na rin akong bilhin ito.
Wala, yung memory. Pag hindi ka nga natuloy ngayon, may kamit up ako.
Oh?
Hmm. Diyan kami sa Vermosa na.
Magkano bili niya?
Ganun din. Same offer din.
<laughs> Ano pangalan?
Ali.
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 Yan.
Guys, shout out ko pala yung ano, partner ko si Ali tsaka yung anak namin si Am.
So, shout out. Ayan. Yan. Shout out din pala.
Tapos punta na rin kayo sa ano, Bristol Motorcycle Cavite.
Bristol Motors. Ayan. So, pag susunod na hiram tayo ng unit, kay ma'am tayo na lalapit.
Hanapin niyo lang ako. Yes.
Yan. So, sakto.
<laughs>
Uh, bumili tayo sa kanya ng Insta three sixty X four. Alright. Thank you ma'am sa deal.
Sige po. Okay po.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Sige ma'am, ingat po.
Ingat po. Thank you, sir.
Ito yung two fifty ma'am, no? Ay, four hundred.
four hundred. four hundred.
So yun lang mga buds, ingat and ride safe sa inyong lahat.
Pwede lang.